So, may maganda akong topic. Since medyo napag-usapan natin yung paglipat sa Vancouver, ano? Ang magandang topic na to,
Hindi naman, napag-usapan natin kanina yan?
hindi, ano lang, off-cam lang yun. Since napag-usapan off-cam, sa tingin nyo, anong topic o definition nyo ng success?
Oh, si Austin muna. Ano?
Ikaw, Stin.
Kasi ikaw ang guest dito eh.
Oh, ikaw ang guest eh. Anong, parang sa'yo, paano mo masasabing
At I think yung being success, pag happy ka na sa lahat, I think that's success.
lahat meaning
Meaning financially, tapos
Very important guest.
<laughs> financially, tapos love life. Siguro yun.
love life and financially lang?
Financially, yeah.
Yun lang, yun na yung definition mo ng success. Meron ka bang parang measurable na nakalay, pare ko eh.
Nakalive ba yung TikTok? Okay.
Merong measurable ka bang number sa financially para sa'yo?
Basta ano, mga, yeah, <laughs> six figures.
Six figures.
Six figures like a year or monthly?
A year would be. I think that's it.
Oh, grabe naman yun.
A year.
Yeah.
Is happy ka na.
Oo naman.
Ikaw naman, Kurt. Anong definition mo para sa'yo ng success? Paano mo masasabing successful ka na? Or
Siguro yung ano, sa ibang tao kasi parang yung nakita ko yung success, yung pag may binibili ka, hindi mo na tinitignan yung price tag, di ba?
yung, oo.
Pero parang para sa akin, parang that's very parang materialistic.
Superficial, parang,
Parang yung siguro na lang, pag kontento ka na sa lahat ng bagay. Parang sabi nga ni Austin, it's either financially, like relationship status.
oo. Yeah.
Kasi para sa akin, nakuha ko naman yung gusto ko pero parang hindi ako nakokontento eh.
May kulang pa, may kulang.
Parang huwag kang makontento. Huwag kang maging komportable. Hindi ko man sinabi na huwag kang maging komportable. Like, pag nagiging komportable ka, isipin mo na parang kaya mo pang mag-achieve ng mas mataas, mas malaki, di ba?
Oo. Oo. In what sense sa inyo, like, marirealize na parang sa akin is, kung anong meron na kayo, nyo masasabi.
Parang,
Like, let's say, meron na ako ng bagay na to. Or not necessarily bagay or whatever it is, na meron na kayo na masasabi nyong, oh shit, ito yung pinnacle ng success para sa akin. Parang ngayon na meron na ako nitong bagay na to, bagay man yun, relationship man yun, is sasabihin ko sa sarili ko na ito yun. Ito yung happiness.
yung parang symbol ng success mo.
Oo, parang ano yung magsisimbolo ng ano mo.
Okay, so,
Like bagay.
Not necessarily kasi, not necessarily yun.
bagay, kotse, relo, mga ganun ba?
Parang let's say, pag meron ka nang na-accomplish, kasi parang pag nakaka-achieve mo yung six figures, na-accomplish mo na eh. Pag meron ka ng magandang relationship, na-accomplish mo na yun. So,
Health din pala, health. Three things pala yan. Health, financially, tsaka relation.
relationship.
Yeah.
So pag na-achieve mo lahat yun, masaya ka na.
Oo naman, yeah.
Sa'yo, Kurt, meron din financially or anything like that?
Kasi, kahit ano nung mangyari, magtatrabaho ka pa rin eh. Di ba?
Oo, tama naman.
Totoo yan.
Tama naman yun.
Parang ang maganda kasi pag hindi mo pa nakukuha yung gusto mo, parang pinaghihirapan mo, hindi boring yung buhay mo kasi parang sila Steve Jobs.
Oo.
Sila, ano, Bill Gates, parang boring na yung buhay nila eh. Kasi kahit anong gawin nila, siguro na lang more of like, ayun nga, health nga.
Mayaman na sila. Oo, tama naman. More of health, yeah.
Kasi di ba si Steve Jobs namatay siyang parang billionaire eh. Parang,
Tapos may ano naman siya,
Nasayang din.
oh, may cancer siya, di ba?
may cancer siya.
Wala din nangyari.
Parang, oh, hindi niya na-enjoy. Parang,
Pinaghirapan niya lahat, end of the day.
di mo madadala sa hukay.
Yeah.
Oo, tama yun, tama yun.
Pero kung si Drake ka, <laughs> money in the grave, di ba?
Money in the grave, yeah.
Kaya ang money talaga hindi importante.
<laughs> Ano?
Health talaga, tsaka kung alin nasa kaya,
Eh di mag-quit ka na sa work mo ngayon. Di wala importante.
Hindi pala importante.
<laughs>
Ikaw ba, eh, teka, teka.
hindi man, sige.
Hindi.
Yun, maganda yung nasabi niyo.
Health, di ba? Tsaka relationship.
Yeah.
Ikaw ang
Ako naman.
<laughs> Paano ko natanong?
<laughs> No.
<laughs>
Ngayon, siguro dadagdagan ko yung sinabi niyo na para sa akin siguro.
Oo.
Sa'yo, ang kukunin ko sa'yo is kontento. Sa'yo naman, ang kukunin ko is happiness. Siguro sa akin, pagka ang number one goal ko kasi is mamuhay ng unang-una sa lahat is sa Vancouver. Yon. Makapamuhay ako doon sa condo na gusto ko without thinking yung bayarin ko monthly. So doon papasok yung finances. So yung tipong gigising ako nang hindi ko na iwo-worry kung may trabaho ko or wala.
Parang gusto mo lang ng passive income na, yeah.
Let's just say, God willing, may passive income ako or God willing, meron na akong na-save na pera na ganun kalaki na kaya ko nang mabuhay for the rest of my life.
Oo.
Na nandun lang ako sa syudad na yun, sa lugar na, let's say, gusto ko tumira sa downtown Vancouver or whatever. Para sa akin, I think yun na yung success eh.
Yun na yung happiness mo.
Kasi let's say, masaya naman ako sa relationships ko. You know? Parang hindi naman ako, <laughs> oh.
<laughs> Dry eh. <laughs>
Sa mga nakikinig po sa Spotify, naglagay lang siya ng lip balm, ano.
Oo, tapos.
Spotify ba yan?
Oh, nasa Spotify to, pre.
Ah, shoot.
Anyway, going back to usapang success.
<laughs>
Yun nga, parang siguro pag na-achieve ko yung bagay na yun, doon ko masasabing kontento na ako. Kasi hindi ko naman hinahangad yung, tangina na meron akong 5 million sa bank account, 1 million sa bank account. Parang, let's just say, may pera akong pumapasok na $10,000 a month to the point na kaya nang i-cover yung bills ko. Mabubuhay ako kahit na ano lang gusto kong gawin. Alam mo yun, yung ibig sabihin, di naman sa akin yung dapat makabili ako ng ganito kamamahaling relo, ganito kamamahaling sasakyan. Parang sa akin, simple lang eh.
So yung hindi sa important yung material na bagay.
Hindi talaga. Parang yung sinabi nga ni Kurt na ay, pag inabot mo yung nakontento ka na.
Wala na.
Like may mga bagay na, let's say kasi ngayon, sa ginagawa natin, kumikita man tayo ng maganda. Let's just say parang nabubuhay tayo sa araw-araw, kaya natin bilhin yung gusto natin. Hindi pa tayo kontento eh.
Yeah.
Di ba?
Totoo yan.
Tsaka, human nature, hindi ka makakontento. Like, kumbaga ako, parang nabili ko tong kotse na to, parang
Tama yun. Tama yun.
Wala pa rin eh.
gusto ko pa rin to.
Tama yun. Tama yun.
Gusto ko pa rin to. Nabili mo tong relo na to. Parang gusto ko pa to.
Gusto mo pa rin iba. Yeah.
Hanggang sa hindi ka nakakontento. Like, may Rolex ka pero gusto mo na Richard Mille.
Bili ka ng bili.
Di ba? Alam mo yung mga ganun?
Oo, di ba? Yeah, tama yung sinabi ni Kurt doon.
Ganon.
Tsaka going back doon, parang sinabi nga ni Kurt, di ba, hindi na ako kontento.
Oo.
Gusto ko lang i-credit kasi nakikinig ako sa Payaman Talks. Sinabi nila kong na parang nasa human DNA daw, yung parang pag na-achieve mo na yung goal mong una, na-achieve mo, Sasabihin mo, shit, gusto ko pa nung mas mataas pa.
Parang blueprint.
Parang natural na nasa DNA natin yung ano na parang pag nakuha mo na yung pinaka-pinaka, may bago ka na namang,
Yeah. Hindi natatapos. Hindi natatapos.
oo, parang ano siya,
Yeah.
Goal.
goal.
Yeah.
Oh. Pero para sa akin, matatapos yung pinaka na yun pag nandun na ako sa I have my own place, sa lugar na gusto ko, with enough money to live forever nang wala ka nang iniintindi. Parang
Happily ever after.
<laughs>
<laughs>
<laughs> guys, dito nyo lang narinig yung happily ever after.
Happily ever after. Oo. For the first time. And,
Yeah, for the first time. Ikaw ba, Austin, naisip mo saan ka tatanda dito sa Pinas?
Mas gusto ko sa Pinas eh, actually.
Oh, so talagang uuwi at uuwi ka doon.
Oo. Hindi naman like mag-stay forever doon. Kumbaga, 6 months siguro, balik doon, balik dito.
Oh, dual citizen ka na ba? Or paano mo pala nabili yung lupa mo doon?
Hindi pa nga eh. Mag-apply pa ako. Ano, so basically, yung tita ko, nung nandun pa yung tita ko, siya yung tiga-ayos ko ng papel.
Sa
<laughs> ano ba, real estate agent ba yung tita mo?
agent, oh, broker ba siya?
Ano ba? Broker, ano?
Ano siya, ano ba yung ahente?
Siguro parang gano'n na rin.
Yeah, agent nga.
Yeah.
Oo.
Agent siya.
So may porsyento siya doon nung binili mo yun.
Oo, meron.
Yeah.
Oo.
Sa chat ito.
Hindi ko naman binili, syempre, hinulugan ko pa siya eh.
Oo, pero may ano siya doon.
Yeah. Yeah.
May share siya dun.
Oo, 10% ng ano.
Ito, sa tingin nyo ba, sa point ng buhay nyo ngayon, in a way, mako-consider nyo na yung sarili nyo successful?
No, not yet.
Not yet. Ikaw, Kurt?
Oo, hindi. Never.
Hindi pa rin.
Never, never, yeah.
Even if parang pag inisip mo deep down na parang yung ibang tao na maganda yan.
Masyado pa maaga para, kumbaga, masyado pa too early.
Yeah. Kasi, yeah, go.
Siguro ko ano, kung bi-weekly may pumapasok sa bangko ko na 5,000, I think that's enough.
Oh, okay. That's fair. That's fair. Yun nga, parang $10,000 a month, di ba?
Yeah, that's good.
Yeah. Kasi parang may sinabi lang ulit tulad nung sabi ko nga, na narinig ko lang to sa Payaman Talks, parang maaring may isang tao na Pilipino na ang goal niya is maging bilyonaryo. Tapos namatay siya, meron siyang 999,999,999 pesos. Iko-consider ba niya yung sarili niya na naging successful siya? Sa mata ng iba, successful siya.
Yeah.
Pero maaring sa mata niya, hindi.
Hindi.
Kasi yung goal niya is hindi niya na-meet yung actual number na gusto niya. Which is good, which is good. Pero sa tingin niyo ba, ang success eh, na ipapasa? I mean like success, like let's say yung mindset-wise.
No.
Bakit?
Kasi na, kunyari tatay ko, mayaman na siya, nagawa niya na. Kumbaga ako hindi ko na inisip, nagawa ng tatay ko, hindi na ako maghihirap. May pera, yung pera niya sa kanya, sa akin din naman niya ibibigay eh. Gets mo yun?
So, ang tanong doon, mako-consider mo ba na ipapasa yung success? So, sagot mo, no.
Like yung wealth or yung mindset?
I don't think, yeah.
Ano ba?
I don't think,
Kasi, let's just say,
Okay, at teka, teka. Para may, kumbaga si LeBron, yung legacy ni LeBron, may papasa niya kay Bronny para maging hard worker din si Bronny.
oo. Yun.
Na ginagawa ni LeBron.
Yung parang pagiging hard worker mo na maging successful.
pwede niyang, so pwedeng gawin, sabihin ni LeBron yun na, pwede niya ipasa yun, pero it's up to the son kung i-approach niya yung sinabi ng tatay niya.
Ako kung gagawin ni Bronny na ano. Okay, that's fair.
Yung hard work.
I would say, si Kobe, bro.
Ang daming na-inspire ni Kobe.
Ano?
Sila Jayson Tatum, si Erwin.
Isa ako dun. Isa ako dun.
Yun nga, depende nga sa
Yeah.
Mamba mentality.
tao.
Mamba mentality.
Depende.
Day out, day in, day.
Napapasa mo lagi yung mindset.
Oo.
Kasi parang, like, ano, parang nakuha ko lang to kasi itong topic na to kay Lakong. Kasi talagang parang nakinig ako eh. Parang sabi nila yung nature versus nurture na parang ang pagiging successful ba ng tao is in nature nila. Parang pinanganak ka ba na nasa DNA yung pagiging successful or versus sa nurture na ito yung naging upbringing mo na pinalaki ka ng tao, may nagpalaki sa'yo, ang nakapalibot sa environment mo, yung mga successful na tao. So araw-araw ang naririnig mo is like, ito yung mindset ng pagiging successful, ito yung kailangan mong gawin para maging successful, as opposed to sa pinanganak ka na na parang, alam mo yung mga gifted na pinanganak na magagaling sa music? Yung mga ganon, parang ang success ba na ipapanganak ka ng ganon mag-isip? Or kailangan kang i-upbring or parang palakihin?
Oo, nasa mindset yan yun.
So meaning tingin mo sa pagpapalaki?
Eto yung tanong ko sa'yo. Teka lang. Pag pumunta ka sa gym, <laughs> ikaw yung pinaka-fit doon, ikaw yung pinaka-macho doon. Sa tingin mo ba parang gusto mo pang pumunta doon? Mamomotivate ka pa ba mag-gym? Kasi ikaw na yung pinaka-fit doon eh. Which is pag pumunta ka sa gym na ikaw yung pinaka
Pinaka-pinaka.
hindi na fit. Siyempre, mamomotivate ka, di ba? Kasi lahat ng people around you parang mas better sa'yo.
Yeah.
Mas fit, yeah.
Tama sa'yo.
Hindi, kasi yung ibang tao, depende sa perspective eh. Iniisip ng ibang tao na like naiinggit sila eh. Hindi nila ginagawang model yung tao na yun para maging successful.
Oo.
Di ba? Kaya nga sabi nila, pag pumunta ka sa room na ikaw ang pinakamatalino, hindi ka mag-evolve.
Yeah.
Di ba? Parang sumama ka sa room na ikaw yung pinakabobo kasi
Yeah.
Oo.
may matututunan ka dun sa matatalinong kasama mo eh.
<chuckles> Oo.
Di ba?
Tama naman. Tama yun.
Parang, oh.
Yeah.
Kumbaga, depende talaga sa tao. 'Pag tamad ka, tamad ka talaga.
Tamad ka talaga. So baga parang,
Tsaka sa environment.
Oo.
Yeah.
yeah, so parang nurture nga. More on, ang success is more on nurture.
Oh, yeah. Yeah.
Hindi siya yung pinapanganak na nasa DNA mo na kagad talaga na successful ka, di ba?
Oo. Like yung mga athlete, di ba? Parang di man, may talent ka.
Hard work talaga, 'di ba? Mm.
Pero di mo
Si
Hindi yeah.
naman
Iverson, di ba? Di man siya nasa kanya yung talent, ayaw niya
we're talking about
Yeah.
mag-practice. Natapos agad yung career niya, di ba? Unlike doon si Vince Carter, parang ang tanda na niya.
yeah.
Siya yata pinakamatanda sa NBA, di ba?
40 at 40, 40.
Naglalaro pa din, yeah.
Naglalaro pa, di ba? Kasi parang hard work always beats talent, di ba?
Talent. Tama yun.
Parang ganun.
Ah, ano ba yun sa Tagalog yung daig ng matalino ng masipag ang ano?
Daig <laughs> ng ano?
Ano? Daig ng
Ng nag-hard work yung matalino.
<laughs> Parang gano'n?
Ang masipag, ang matalino.
Oo, basta ewan ko nalimutan ko sa <laughs>
Aanhin pa ang damo kung sa simbahan din ang tuloy.
<laughs> Parang alayo nung, alam mo lang connect.
<laughs> Parang ganun ba?
Daig ng masikap, I don't know, masipag ang matalino, I don't know.
Oh, yeah. Parang narinig ko nga yan.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kasi may point dyan eh. Kasi sabi nga ni Kurt, di ba, na aanhin mo nga naman lahat ng talent mo kung at the end of the day, potato couch ka.
Hmm.
Like lagi ka lang nakaupo, imbis na Yun nga, mag-work ka.
Oh, exactly. Oh.
Like, let's say, i-enhance mo pa, hasain mo yung talent mo.
Oh. Yeah. Oh.
Mas pinipili mo na lang manood ng TV or sa, hindi naman po hindi sa mga mahilig manood ng TV dyan, hindi namin kayo binabash.
Oh. Oh.
Parang ako, mahilig ako manood ng TV tuwing web, TV lang, TV lang.
Parang,
Out of nowhere, ewan ko.
so ngayon, since ito, pinag-uusapan natin yung success, sa tingin mo, paano mo ma-achieve yung success mo kung ang ginagawa mo ay lagi ka nanonood?
Yeah. Yeah, that's right.
Ano pinapanood mo?
Wala, kung ano-ano lang, mga vlogger, kung ano-anong vlogger.
Hindi, kasi naman, may natututunan naman siya eh. May skincare routine nga eh. <laughs> Di ba?
Pero sobrang tagal, ano mo rin eh, ma-realize mo, putang ina, ginagawa ko dito sa bahay, nakanood lang ako TV everyday.
Oo.
Pero nanonood ka pa rin.
Oo naman, kanina na daw. <laughs> Pero na-realize ko na, yun nga, na shit, kailangan ng baguhin. Eto, katulad nito, kaya ako nag-message kita kasi I want something new.
Yeah. Tama.
Di ba?
I like that. I like that. I like that.
Oh. Tama.
I want something new kasi nga, everyday ginagawa ko yun eh. Kumbaga, ano ba naman yung 3 hours, 4 hours akong makasama kay Kurt at saka kay Erwin para maggento.
Yeah.
Di ba?
Yeah.
Tama naman.
Maggento.
Yeah. <laughs> Ah!
Gento.
No punch. Oh, maganda yun. Maganda yun. Paano ito, since kasi parang same-minded naman tayong mga individual dito na parang lahat tayo gusto natin maging successful.
May segue eh.
Sa inyo, ano yung biggest motivator nyo? Na parang, fuck. Let's say ako, for example, isimulan ko na may times na nabe-burn out ako, na napapagod ako gumawa ng kahit na ano na interesado ako, na passionate ako, na hihiga lang ako. Pero ang ginagawa ko palagi, shit, kung hindi ko isasakripisyo yung time na to ngayon na magtrabaho ko, like gawin ko to, hindi ko maaabot.
So paano ka na ma-motivate?
Yun, iniisip ko siguro palagi yung ano na parang shit, yung time na wini-waste ko ngayon, parang ngayon magpapasarap ako. Pero ang resulta nun is hindi ko maaabot yung gusto ko, yung success na gusto ko. Parang alam mo yung sinabi nila na live an easy life now, live a hard life later. As opposed to live a hard life now, live an easy life later.
Live. Yeah.
Parang ganun ako mag-isip. Parang lagi ko lang iniisip sa isip ko na minsan pangarap, minsan gusto ko na shit, gusto ko mag-potato couch lang na 5 days a week, wala akong ginagawa.
Oo.
Pero nare-realize ko na parang tangina, wasted potential yun. Lagi. Hindi ko naman sinasabi yan na kasi iba-iba ang katayuan ng trabaho ng bawat isa na may ganitong tao na pag nagtrabaho siya, talaga namang sobrang pagod siya sa maghapon sa trabaho na ang <laughs> kaya na lang niyang gawin pag uwi is magpahinga. Parang gano'n. Gano'n ko pinupush yung sarili ko na parang, pre, eto ba gusto mo? Kung ito yung gusto mo talaga, pues kailangan mong tumayo. Kailangan mo na lang panindigan na pinili mo to. Kasi parang isa pa rin sa principle na naisip ko, this life didn't choose you, you chose this life. Yung gano'n. Di ba?
Oo, tag life din. <laughs>
<laughs> Parang gano'n.
Yeah.
Alam mo yun? Parang sabi ko, puta, lahat naman tong mga camera na to, pag-i-edit, yan, content. Lahat yan pwede ko naman talikuran eh. Pero pinili ko maging content creator, pues, kailangan ko panindigan. Alam mo yung sinasabi ko?
Yeah. Kumbaga iniisip mo, <laughs> Ba't ka ba nagsimula?
Oh!
Yeah. Remember why you started, di ba?
Di ba?
So kung binaliwala mo lang lahat yun, yung oras na nasayang mo, di ba?
Tama, tama.
Kaya parang yun yung nagmo-motivate sa kanya to keep going, di ba? Parang,
Kayo, anong biggest motivator nyo pagka yung nandun kayo sa point na parang, shit, napapagod din ako. Parang stop muna.
no, to be honest ako, pag nandun talaga ako, napapahinga talaga ako.
Yeah. Yun naman talaga.
Napapahinga ako. Normal lang yun eh.
Guys, ayokong palabasin na hindi ako <laughs> nagpapahinga.
Normal.
Totoo niya, nagpapahinga rin ako.
Hindi.
Pero may times lang din talaga na pinupush ko rin talaga na minsan mag-push forward lang.
Normal lang yun.
Normal lang yun, yeah.
Normal lang yung mapagod. Normal lang yung ma-burnout.
Yeah. Pero ikaw, Austin, pagka
Kailangan mo, oh.
Ako, papahinga din ako.
<laughs> Lagi nagpapahinga.
<laughs> lagi ka,
Hindi, may point ba sa buhay mo na parang, tangina, ang shit ng trabaho ko. Parang gusto ko nang umalis.
you smell that?
Oo naman.
Do you smell that, Austin?
Oo, maraming, ano, <laughs>
<laughs> That's shit. <laughs>
siyempre, oo.
Like parang ang shitty ng mga work ko. Bully yung mga work ko.
Like sa Toyota, yun din yung naisip ko.
Oy, puta. <laughs> Shout out na.
Shout out sa Toyota.
Toyota.
Oh. Oh.
Ah, Toyota.
<laughs> Katulad doon na sa katrabaho ko, na ano na rin ako, na puno na ako kaya umalis na ako.
Umalis ka na.
Tapos doon naman sa isa, after nun, taka na magkwento na naman, <laughs> mahaba na naman to.
Huwag mo na ikwento yung side
After,
<laughs> Oh.
quest mo.
I-summarize mo na lang. I-summarize.
Oo.
yun nga, katulad sa travel, nag-healthcare aid travel rin ako eh.
Parang, okay.
Katulad nun, napagod, papunta pa lang pagod na ako eh.
Umuwi ka na.
Oo, alam mo yung drive ng 3
<laughs>
Oo.
hours, papunta pa lang pagod na ako kaya, ayun, iniwanan ko, pinalis ko rin.
Sabihin mo muna, sa mga hindi po nakakaalam ang healthcare aid sa Philippines, parang caregiver ba?
Yes.
Yun. Anyway, okay. Pagod ka na and then
And then pupunta ako doon, nagkatrabaho ko 8 hours, di ba? And then babalik ulit, 3 hours again, drive.
o parang 6 hours.
Di ba? Parang wala ka nang magagawa sa bahay eh.
Oo.
Tulog na lang, uwi, tulog, wala na.
Video call.
Video call.
Alam mo yung sinasabi nila na yung goal mo, bago maging 30, kailangan mo na maging millionaire, di ba?
Yeah.
Pero ikaw ba, tanong ko to kay Austin. Sa edad mo ngayon, sa mga kabatch mo, sa mga kaedad mo, minsan ba kinukumpara mo yung sarili mo na parang, shit, parang they're doing better than me, pero magkaedad lang kami. Minsan ba naisip mo yan?
Maganda yun.
Naisip mo yan?
Maganda yun.
Kanino ba naisip? Wala naman.
Kahit hindi man close friends,
Actually
Oo. Sa kakilala lang.
kahit kabatch mo lang, kakilala mo lang.
sa YouTuber.
Oh, oh YouTuber, okay.
Si, nung napapanood ko si Oxy Doggy, 27 pa lang siya, meron na siyang, milyonaryo na siya, meron na siyang mga Corvette, Mustang, may bahay na siya napatayo.
Oo.
Kumbaga shit, 27 na siya na nakaya niya yun.
Tapos 27 ka din.
Bago mag-30, bago mag-30.
Oo, bago siya 13, milyonaryo na siya. As in, meron na siyang pera. Kumbaga sa side ko, shit, tangina na. Kailan kaya yun?
Anong ginagawa?
Pero ano yung mindset mo ngayon about it?
Yeah.
Parang ano eh, tawag dito. Parang ang nangyari kasi, nainggit ako eh. Nainggit ako sa kanila na nagawa nila yun sa ganong edad.
Oo.
Kumbaga ako, Naging humble na lang ako, okay, kaya happy, happy for them na nagawa nila yon. Okay, parang just be humble, I guess. Eh, wala, nung edad ko eh, I think I was 25 nun.
Oo.
Kumbaga wala pa eh, wala, yung life ko na wala pang direction eh. Wala, hindi ko pa alam kung ano yung tatahakin ko eh.
Yeah.
Kaya siguro,
Tama naman.
Oo.
well, I'm just, yeah, naging happy na lang ako sa kanila. Kung ano man yung na-reach nila, naging humble na lang ako, happy na lang ako sa kanila.
Yeah. Pero yung inggit ba na yun, may nagawang buti sa'yo daw? Kasi I mean by buti ah, kasi madalas natin sabihin na masama talaga mainggit.
Oo. Yeah.
Pero minsan, ang inggit may nagagawang buti.
Totoo yun.
Na parang, shit, nainggit ako dito.
Motivate. Sometimes motivate you, right?
Ang gagawin mo ngayon, pag-aaralan mo yung proseso kung paano niya ginawa.
Kaya nga ano eh, kaya nga na-invest. Ako, nag-start ako mag-invest 25 years old. Kaya nag-invest ako eh.
That's good. That's good. That's good. That's good.
Kaya nag-invest ako sa Pilipinas kasi naano ako sa kanila, naengganyo ako sa kanila.
Sino bang napanood mo sa ano?
Yun nga, actually, mahilig ako, nung time na yun, ako yung pandemic nag-start, si Doggy lagi pinapanood ko eh. Ang dami niyang binibili, ang dami niyang business, kumbaga.
Kasi parang, oo, so parang naengganyo ka dun sa
Na, oo.
Oo.
success na nakikita mo sa kanya.
Natatamo niya, kumbaga.
Na-influence talaga siya ng influencer.
Yeah.
Oo.
Yeah.
Oo.
Kaya nga influencer.
So sa tingin mo ba hanggang ngayon yung impluwensyang yun, sinasabuhay mo?
Paano sinasaboy?
Parang let's say, sinasabuhay meaning like kumakayod ka, gumagawa ka ng paraan para maabot mo yung
Yun na nga eh, kumbaga, ginawa,
Parang ginagawa mong blueprint ng buhay mo.
blueprint.
Yeah.
yun nga, nag-first step nga ako, yun nga, pag-invest sa land. Ngayon, wala akong enough na money para mag another step forward kasi nga, kulang ako sa financial.
Yeah.
Oh.
Kung meron man akong extra, then siguro mag-business na ako, mag-start na ako kung ano man. Eh ngayon wala pa sa ngayon.
Ano bang plano mong business ngayon?
Yun pa nga, hindi ko pa alam eh. Yun nga.
Oh.
Yeah. Pero that's good. Masaya ako para sa'yo, pre.
Oo.
Kasi isa ka sa mga tao hindi lang nainggit. Hindi natapos sa inggit yung ano, yung
Oo.
Pandemic nun ah. Pandemic pa nun, like, alam mo, wala tayong trabaho, wala tayong ano. Pero may extra income ako nun na pinandown ko sa,
oo, tama naman yun. Tama naman yun.
Ikaw ba, anong perspective mo dun sa mga kaedad mo na ano,
Siguro ako, ano pre, parang sa isip ko naman is, siguro mabuti din na ng paano ako mag-isip towards that is, pag may nakita akong kaedad ko na mas successful sa akin, unang tumatakbo sa isip ko is anong proseso.
mas successful sa'yo?
Anong proseso, anong ginawa nila para maabot to sa edad na to.
Sometimes, di ba, pwede mong i-ask sila kung anong ginawa mo?
Exactly. Parang yun nga eh. Parang, yeah, di ba?
Di ba?
Ba't galit ka?
Hindi. <laughs>
<laughs> Parang ano, oo, yun, di ba?
Parang mentor ba? Mentor. Bayad kang 20K.
Parang bago sa akin pumasok yung ano, hindi actually sa akin parang hindi inggit eh.
<laughs>
Parang mangha. Parang what the heck? Parang anong ginawa niya para mapaabot niya yung sarili niya sa ganitong estado, sa ganitong edad.
May tanong ako.
Oh, go.
Bakit merong, di ba usually sa Filipino mindset, alam mo yun, di ba may mga basher?
Oo.
Bakit sila, hindi na lang sila matuwa sa nakakamit ng taong yun? Bakit nila kailangan i-bash ng i-bash yung taong nagiging successful? Ano sa tingin mo?
Magandang tanong yan sa tungkol sa basher.